Ano nga ba ang sekreto ng mayayaman? Paano nila nakamit ang kanilang tagumpay? Kung nais mong magkaroon ng financial success, hindi sapat na magtrabaho ka lang na magtrabaho. Dapat mong bigyan ng pansin ang mga kaugalian at diskarte upang mapalago ang iyong kita at maabot ang iyong mga pangarap. Sa videong ito, tatalakayin natin ang sampung kaugalian na nagbibigay daan sa pagpapayaman. Kung naghahangad ka rin ng financial success, hindi mo ito dapat palampasin. Tara na at simulan natin ang bidyong ito. Unang kaugalian, mag-ipon ng pera. Ang pag-iipon ng pera ay isa sa pinakamahalagang kaugalian na dapat nating matutuhan. Kahit maliit lang ang ating maipon, ito ay magiging malaking tulong sa atin sa hinaharap. Sa pamamagitan ng pag-iipon, magkakaroon ka ng financial stability at magkakaroon ka ng pondo para sa mga emergency expenses at investment opportunities. Ang pag-iipon ay nagtuturo sa atin kung paano magplano at maghanap ng mga paraan upang makapagtabi ng pera. Kapag nakapag-iipon ka na ng malaki, may kakayanan ka na upang mag-invest sa mga oportunidad tulad ng stocks, mutual funds, real estate, at iba pa na magdadala ng dagdag kita. Pangalawang kaugalian, mag-budget ng tama. Ang pagbabudget ay isa sa pinakamahalagang kaugalian na magpapayaman sa iyo. Sa pamamagitan ng tamang pagbabudget, magkakaroon ka ng kontrol sa iyong gastusin at magkakaroon ng tamang direksyon ang iyong pera. Ang pagbabudget ay nagtuturo sa atin kung paano magplano ng tamang paggastos at paano maiwasan ang sobrang paggastos. Kapag nakapag-budget ka na ng maayos, magkakaroon ka ng kakayahan na magplano ng iyong financial goals at magkaroon ng tamang priorities sa iyong pera. Pangatlong kaugalian, mag-invest sa sarili. Hindi lamang dapat tayo mag-invest sa mga material na bagay, kundi dapat din tayo mag-invest sa ating sarili. Mag-aral ng mga bagong bagay, magbasa ng mga libro, at mag-enroll sa mga training para sa personaldevelopment. Ang pag-i-invest sa sarili ay magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at magbibigay sa iyo ng oportunidad upang magkaroon ng mas magandang trabaho at mas mataas na sweldo. Ito rin ay magbibigay sa iyo ng mas magandang oportunidad upang makapagnegosyo at magkaroon ng mas malawak na kaalaman sa iba't ibang larangan.
Pang-apat na kaugalian, pagtitiyaga. Hindi magiging madali ang pagpapayaman, kaya kailangan mo ng pagtitiyaga. Kailangan mo magtrabaho ng mabuti, mag-invest ng oras at effort upang maabot ang iyong mga pangarap. Ang pagkakaroon ng magandang trabaho ay hindi lang basta para sa pang-araw-araw na gastusin. Dapat din nating pag-ibayuhin ang ating pagtatrabaho para mas malaki ang kita natin. Panglima na kaugalian, pag-aralan ang pagbebenta. Hindi lang sa pagtatrabaho makakapag-ipon ng pera, kundi pwede rin sa pagbebenta ng produkto. Mahalaga na alamin natin kung paano magbenta ng mga produkto at kung paano mag-market ng mga serbisyo. Ang pagbebenta ay nagbibigay din sa iyo ng mas malawak na oportunidad upang makapag-negotiate ng mga kontrata at makapag-deal sa mga supplier at customers. Sa pamamagitan ng pagbebenta, magkakaroon ka ng mas malalim na kaalaman sa pagpapatakbo ng isang negosyo at magkakaroon ka ng mas magandang oportunidad upang mag-improve ang iyong financial skills. Bago tayo mapunta sa pang-anim na kaugalian sa pagpapayaman, huwag ninyong kalimutang mag-subscribe sa aming channel, lalo na kung gusto nyo ang ganitong uri ng content about motivational, inspirational, and financial. Sabi nga sa isang quote, you can't live a positive life with a negative mindset. Ngayon, balik na tayo sa pang-anim na kaugalian. Pang-anim na kaugalian, maghanap ng bagong oportunidad. Hindi dapat tayo maging kontento sa mga bagay na meron tayo ngayon. Kailangan natin laging maghanap ng bagong oportunidad upang mas mapalago pa ang ating kabuhayan. Ang paghahanap ng bagong oportunidad ay nagbibigay din sa iyo ng mas malalim na kaalaman sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa pagpapayaman. Sa pamamagitan ng paghahanap ng mga bagong oportunidad, mas malawak ang kaalaman mo sa mga iba't ibang sektor ng merkado, mga produkto at serbisyo, mga investment vehicles, at iba pa. Pangpito na kaugalian, huwag magpabaya sa mga utang. Isa sa mga pinakamalaking hadlang sa pagpapayaman ay ang mga utang. Kailangan natin itong iwasan at bayaran ng maayos para hindi ito maging sagabal sa ating mga pangarap. Sa pamamagitan ng pagbabayad ng utang sa tamang oras at sa tamang halaga, mas nababawasan ang interes na kinakaltas sa iyong utang. Ito ay nagbibigay ng mas malaking savings sa iyo na maaari mong magamit para sa iba pang mga pangangailangan o mga investment opportunities.
Ang hindi pagpapabaya sa utang ay isa sa mga kaugaliang magpapayaman sa iyo dahil sa pagbibigay ng mas magandang financial standing, magandang reputasyon sa mga lending institution, mas malaking savings, mas magandang access sa mga financial services, at mas magandang oportunidad sa buhay. Ito ay nagbibigay din sa iyo ng mas magandang kontrol sa iyong financial life at nagbibigay ng mas magandang oportunidad para ma-improve ang iyong financialliteracy. Pangwalo na kaugalian, maghanap ng kaibigan na magbibigay ng positibong impluwensya. Ang paghahanap ng mga kaibigan na magbibigay ng positibong impluwensya ay nakakatulong sa pagpapayaman sa maraming paraan. Una, ang mga positibong kaibigan ay nagbibigay sa iyo ng mga inspirasyon at motivasyon upang umangat sa iyong buhay at magkaroon ng mas magandang financial standing. Ang mga positibong kaibigan ay mayroong mga kaalaman at karanasan sa iba't ibang aspeto ng buhay, kabilang na ang mga financialliteracy at investment opportunities. Sa pamamagitan ng kanilang mga payo at suporta, mas mapapadali ang iyong pag-aaral at pagpapakalat ng kaalaman tungkol sa pagpapayaman. Ang mga positibong kaibigan ay maaaring magbigay rin sa iyo ng mga oportunidad sa negosyo at investment. Sila ang mga tao na may kakayahan na mag-introduce sa iyo sa mga tamang tao at lugar para makapagsimula ka sa iyong financial journey. Kaya, mas mainam na magkaroon ng mga kaibigan na may positibong financial mindset at may malawak na network. Pangsiyam na kaugalian, pagpaplanong mabuti. Hindi pwedeng basta-basta lang tayo gagawa ng mga desisyon sa buhay, kailangan nating magplano ng mabuti upang masiguro na tayo ay patungo sa tamang direksyon. Ito ay isang mahalagang hakbang sa pagpapayaman dahil ito ay nagbibigay ng kahandaan at organisasyon sa mga hakbang na gagawin upang magtamo ng kasaganaan. Sabi nga sa isang Chinese proverb, failing to plan is planning to fail. Kaya maganda na magplano ng maigi para hindi masayang ang pera at oras natin. Pangsampung kaugalian, laging magbigay ng tulong sa kapwa. Hindi lamang dapat tayo mag-focus sa ating sariling interes, kundi dapat din nating alalahanin ang ating mga kapwa. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong sa iba, hindi lang natin sila natutulungan, kundi natutulungan din natin ang ating sarili. Ang pagbibigay ng blessing sa kapwa ay nagbibigay ng kasiyahan at fulfillment. Ito ay nagbibigay ng positibong pakiramdam sa sarili at nakakatulong sa pagkakaroon ng mas malawak na pananaw sa mundo.
Sa kabuuan, ang pagbibigay ng blessing sa kapwa ay nakakatulong sa pagpapayaman dahil ito ay nagbibigay ng mas malawak na ugnayan at network. Nagbibigay ng positibong imahe at reputasyon, nakakapagdulot ng oportunidad at nagbibigay ng kasiyahan at fulfillment. Ito ay magbibigay ng mas malaking posibilidad upang magtamo ng kasaganaan sa buhay at tagumpay sa negosyo. Ngayon, isama rin natin ang sampung kaugalian na nagbibigay daan sa pagpapayaman. Number one, mag-ipon ng pera. Number two, mag-budget ng tama. Number three, mag-invest sa sarili. Number four, pagtitiyaga. Number five, pag-aralan ang pagbebenta. Number six, maghanap ng bagong oportunidad. Number seven, huwag magpabaya sa mga utang. Number eight, maghanap ng kaibigan na magbibigay ng positibong impluwensya. Number nine, pagpaplano ng mabuti. Number ten, laging magbigay ng tulong sa kapwa. Salamat sa panonood. Sana ay nagustuhan ninyo ang impormasyon na naibahagi namin sa inyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at mag-iwan ng inyong komento at suggestion sa ibaba.